Yan, trouble po kami. Na-trouble dito sa Barangay Nabucanan. Yan, malapit na ito sa Talobatib, sa Labo. Yan. Doon po, transfer po to. Yan, sana, yan, sana, sana.
Isa pa. Go! Ayun o, kabila.
Uh, transfer natin mga pasahero, dalawang dumating, oh, fifteen zero eight saka two eleven sa likod. Transfer po, transfer. Dalawang bus na natin to, dalawa. Sira yung uh, leveling valve. Uh, kaya bumagsak. Maglalagay tayo ng uh, early warning device. Yan. Yan o. Lagay natin. Early warning device. Dito, dito. Dari na. Yan.
Ano, dalawa?
Yan, may early warning device na. Para alam nila na ito ay trouble. Yan, ah. Kasi pag wala, ay uh, delikado. Madali lang naman itong gawin. Itong uh, leveling valve. Malapit na eh. Malapit na sa sa Daet. three ten. fifty-two kilometers na lang. Ay Daet na. Yan, tumirik pa. So, dalawa na yung uh, dumaan. Ay transfer na ibang pasahero. Yan. Patatlong bus itong fifteen oh nine na napag-transfer ano. Yan, tatlong bus na. May natitira pang pasahero sa loob. Yung mga madaming uh, bagahe. Ano masasabi mo sa unang pasyal mo sa Daet? <laughs> Ah, ah, tirik tayo, naulan pa.
Quality, quality.
<laughs>
Quality!
Ayos lang yan. Ang malagay, uh, safe tayo. Uh, walang uh, nasaktan sa atin. Yan lang nangyari. Okay lang yan. Nangyayari talaga sa biyahe yan. Pero okay naman. Alam mo ng daan.
Anong daan?
Kita mo naman, pa, uh, paligo-ligo ano. Ah.
Parang dito ka ng manok.
<laughs> Parang bito ka na manok. <laughs> Ay, ganito ang daan dito sa Daet. Hindi ka pa tapos kumanan, kakaliwa ka na naman. Yan. Enjoy lang at Pasko ngayon.
Dito na tagal tayo magpapasko.
<laughs> Dito tayo magdapasko sa Daet. First ever experience ni transporter.
<laughs> Ayos lang, ayos lang. Ano yan eh.
Ayos lang yan. Naka forty-seven thousand naman tayo ay pa-Daet. Yan, forty-seven thousand po aming uh, koleksyon.
Oh, det, oh, det var helt forferdelig.
Maulan. So, tatlong bus natin na pagtransferan. Antayin natin yung uh, pang-apat at pang-lima. Marami naman yung sunod-sunod na yan. Dumaan, twelve eighty-two ito ay uh, extra din sa Bicol ito. Special permit. Uh, Legazpi yan. Saka nandun sa una is Star. So, bali dalawang D L T B. Dumaan yung mga biyahe Bicol, no? Sira ang kalsada, kalsada sa Ragay. At traffic sa Ragay. Isa Star at saka Yutong na pagtransferan. So yan, habang uh, naghintay ng mekaniko, ay maglilinis muna ako. Maglilinis muna. Ang daming basura, oh. Oh. Isang, isang plastic na malaki ang basura. Oh. Uh, magutom kasi na-traffic kami ng matagal. Sa Gumaca ay tatlong oras. Sa Lopez, isang oras at kalahati. So kaya tumagal yung biyahe namin. Kaya umaga na kami dumating dito sa Labo. Haba ng oras ng aming biyahe. Gawa nung uh, traffic ang yun. Napakadami sasakyan. Pasaway ay yung mga van, saka yung mga private vehicle. Sangat na sangat, counterflow ng counterflow. Yan, naglalak ang uh, ang mga imbudong kalsada o yung putol na kalsada, yung mga tulay. At saka yung mga four lanes na hindi natapos doon, nag-iimbudo doon, naiipon ng uh, sasakyan. Kaya nagkakaroon ng uh, traffic na matagal. So yun ang uh, inabot ng aming biyahe. So magmamap, maglilinis muna ako para pagkatapos gawin ay mabango na ang aming bus. Pwede na uling ibiyahe. And advance Merry Christmas po sa lahat. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Matagumpay na po natin na i-transfer lahat ng uh, pasahero. Uh, anim na bus yung napag-transferan natin. Apat na Daet at tatlo, ah, dalawang Bicol ang napag-transferan.
Uh, airbag pala yung sira. Ayan, napalitan na po yung ating airbag. Oh. Ano nangyari? Sumabog. Chip.
Wala akong baga, ano.
May li, may ano, may back. Airbag sa kaliwa.
Minsan ay doon sa pagta.
Back, back. Ayun, may back pala, no. Yan na nasira, kaya kami ay tumirik.
Salamat.
Yan, papalitan na, papalitan ng bago.
Pinalalaylo ko lalo binibilisan eh.
Papalitan na ng bago.
Hayop ah.
Papalitan na ng bago. Papalitan naman ng bagong airbag. Yan, salamat sa ating uh, dalawang mekaniko na nirescue kami dito sa barangay uh, Dagit. Dagit na pala ito, Dagit. Labo, Kamasi, Camarines Norte.
Ah,
Ah!
Sa Bernardo dito sa
Ah, babot.
uh,
kasi
Regalo.
Bawal make up dito.
Oo, bawal. Doon lahat sa ano.
Imagine po, nalabas yung ano, uh, kulay pula na salamin. Ano, ayos na.
Ay.
Tapos bagsak na siya sa... Pero pag sinisilip mo, wala, wala.
Lagi sa opisina kay Manila dito ay.
Hindi. Kay Manila ba ito ang ka... Ito kinukuha ni Manila.
Kay Manisi ito, kay Manisi.
Manisi ito, manisi.
Ito ay kay Manisi.
May nag-dispatcher na.
Ano yung sa inyo dalawa ni Manila?
Ah, two two four.
Ayan, tutubo.
Baba ko
<clears throat>
Ito ang Labo Bridge.
Galing ito doon, tubig ito.